Yan mga guys, nagluto po tayo ng yan, linagang manok.
Wow.
Yan po.
Wow.
Pasensya na kayo, hindi ko na videohan kanina yung pagbago magluto. Yan. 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 Sarap. Ba? Yan, oh. Yan. Yun, oh. Diba, mga guys? Oh. Kain na tayo. Oh. Tapos may kanin pa dito. Yan, kanin. Yan. Tapos mayroon pang inano. Yan. Saing pa ulit kasi kulang yung kanin. Diba? Sa doon sa hindi pa nananghalian at o nag-almusal at saka nananghalian. Yan. Mananghalian na tayo. Kasama na yung almusal. Yan. Para medyo makatipid-tipid ng gastos. Yan. Ang almusal ay kasama na ng tanghalian. Ito. Yan guys. Kaya mahirap kasi magluto ng ulam pag lalo na pag walang kang gasol. Sa ano lang linuto, sa kahoy. Di talaga naman napakahirap talaga ng walang gasol, walang kalan. Yan. Kaya ito, dinuto na lang ito sa kahoy. Ito. Diba mga guys?
Kaya ano pang gagawin natin? Eh, kumain na tayo ng almusal at tanghalian. Sabay-sabay na yan. O, di ba? Yan po mga guys. Oh. Oh, sarap. Tingnan mo yung sabaw niya mga guys, oh. Talagang maano, dumidilaw-dilaw dahil sa ano ng taba ng manok. Yan. Okay mga guys, pa-share na lang po ng aking video doon sa mga minamahal ko mga supporters tsaka viewers. Yan, pa-share na lang po, pa-share na lang. Salamat! Na po mga guys, kain na po tayo. Yan, ito yung kanin ko. Oh. Yan. Yan po, kain na po tayo. Yan, sa hindi pa po kumakain dyan ng almusal at saka tanghalian. Yan, sama na po ito tanghalian. Kain na po tayo.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no